Tada! Ayan guys, nagluto ako ng ginataang gulay. Pakbet ng mga Bicolano. Ayan, luto na siya guys, oh. Ayan. Kasi pag hindi ko pa ito niluto, masisira na yung mga vegetables. So as you can see, it's so yummy. It's very healthy. Ang pangpalasa ko nito guys ay daing na bisugo ulit. As usual. Kasi maalat yung bisugo eh, di ba? So, ayan. Ayan. Buksan ko na lang yung ano para hindi na ma-overcook yung gulay. Pamantikain ko lang yung ano. Ayan. Pinakahuli ko guys na nilagay yung ampalaya kasi mabilis talaga siya maluto. You can easy lang naman yung gawin guys. Gagawin nyo lang, chop nyo lang sibuyas, bawang, kamatis, luya. Ayan. Tapos, kalabasa, talong, okra, sigarilyas, ampalaya. Tapos, paghalo-haloin nyo na, lagyan ng konting tubig. Tapos, pag malambot na, lagay nyo na yung gata, isabay nyo na yung ano. Ayan guys, ito, ito lang. Hindi ko na siya takpan guys kasi baka ma-overcook yung gulay. Gusto ko lang pamantikain. Uh-huh. Ang tawag nito sa amin sa Bicol, sarakot. Pero sa Tagalog, pakbet to guys. Pero yung mga taga-Norte, ang pakbet nila walang gata. Diba? Ang sarap nito guys, sarakot. Hmm. Nung panahon, nabibili, mura lang ito mabili, thirty per ano. Pero ngayon, mahal na din guys. Mahal na din kasi ng mga gulay. So, pambaong-baong ko na to. Para pag sa gabi, hindi na ako mag magluto. Ready na, okay? So, yun guys, ito na siya. Papatanggalin ko yung lamig kasi nire-rest ko siya. Mm-hmm. Parang look so yummy yung ano, kalabasa, no? Bye, and thanks for watching. God bless. Ito natin. So yummy. Yummy. Ginataang kalabasa with daing na bisugo. Bye guys. Thanks for watching.